Nay, sigurado ho ba kayo sa narinig nyo? May relasyon sina George at Sergeant Casas?
Oo nga. Bakit ba ayaw mo maniwala sa akin?
Ay, baka naman mag-ex lang sila. Bakit naman makikipagrelasyon si George? Ang yaman na ng asawa niya.
Paano kung kabit? Basta, meron silang relasyon. At yung nakitang morphine sa kanya, dapat malaman yun ni Galvan.
Nay, please, huwag niyo nang idiin si George sa mga pulis.
Ano ka ba, anak? Pagkatapos ng ginawa ng babaeng yun sa atin at ng buong pamilya niya, sa atin, sa akin, tatahimik lang tayo. Makakatulong din yun sa kaso ni Basil.
Nay, hindi sa kanya yung morphine. Kaya naniniwala ako, wala siyang kinalaman.
Paano ka naman nakakasiguro?
Ate, alam mo ba kung sino lumason kay Basil?
Sam? May alam ka ba na hindi mo sinasabi sa amin?
Ano na naman ang ginagawa mo dito, ha? Didn't I tell you to take care of my grieving brother? Georgina, aside from the dead, widows in mourning are always the main attraction in every funeral. So don't wait on anyone.
Pero tita...
Georgina, just be with your husband. At wag mong hayaan na ang kabit ng kapatid ko magbida-bidahan sa burol ng asawa mo. Enjoy every moment na hindi ko pinaranas noon kay Sam sa burol ng anak ko.
Missus Palacios, may mga kailangan po kayong pirmahan sa office. Sabi ni Mister Palacios, kayo na raw ang bahala.
Go and do your wife duties. Now.
Ma, Sam, nakapagpahinga ka ba na maayos? Did you take your vitamins?
Yes, ma'am.
Good girl.
Ma'am Aurora, meron po kayong kailangan malaman ni Sir Galvan tungkol kay... Kay, kay George.
Sam, ano ang tungkol kay George, Mercy?
Ma, mamaya na lang natin pag-usapan. Sisilipin lang namin si Basil. Teka na. Mercy? Sit.
Hello, Nay.
Anong gagawin ko?
Anak, kahit na anong mangyari, huwag kang aamin, ha?
Hindi ako pwedeng magsinungaling. Lalabas at lalabas ang totoo tungkol sa past namin ni Abdul.
O sige, ikaw nang bahala, anak. Basta, huwag kang papatalo. Wala kang kasalanan. Matagal na kayong wala ni Abdul at hindi sa'yo yung morphine na lumason kay Basil. Okay, anak? Tawag mo na si Peter. Alis na tayo.
Ayun na.
Ah, o sige, anak, ha?
Peter.
O, sandali lang. Nandyan na kami, ha?
Gusto mo?
O sige. Humanda sa akin yung Mercy na yan. Pag nakita ko siya, sasabunutan ko siya, pati anit niya matatanggal. Halika na. Oh. Ay. Ah. Teka lang, nak, yung damit ko. Okay. Thank you. Halika na.
Sam.
Oh, anong expression yan? Gulat? Takot? Or guilt? Dahil pinahamak niyo ko ng nanay mo.
George. George, I'm sorry. I'm sorry. Hindi, hindi ko sinasadyang ipahamak ka. I'm sorry. I'm sorry. Ayokong gawin sa'yo.
Alam mo, ang ganda ng acting mo dyan.